Estudyante nalunod naman sa Boro-Boro Beach sa Guiuan, Eastern Samar. Natagpuan po makalipas ang dalawang araw. Ses Metran sa balita.
Bangkay ng matagpuan sa isinagawang retrieval operation ng Guiuan Emergency Response Team nitong Sabado, alas nuwebe trenta ng gabi ang estudyanteng nalunod sa Boro-Boro Beach, Guiuan, Eastern Samar nitong Huwebes. Kinilala ng mga autoridad na ito ay si John Frederick Donoso, isa sa tatlong estudyanteng nalunod. Ayon sa Guiuan Municipal Police Station, nangyari ang insidente sa Boro-Boro Beach sa Barangay Pagnamitan, Guiuan, Eastern Samar, alas kwatro ng hapon nitong Huwebes. Nauwi sa trahedya ang masaya sanang outing at paliligo ng isang grupo ng mga estudyante matapos na masawi ang isa habang isa pa ang nawawala sa mga ito. Ayon sa Guiuan Emergency Response Team, si John Carlo Dacera ang nakaligtas sa nasabing insidente, habang walang buhay na si T J Espineda ay natagpuan kinabukasan. Sa paunang investigasyon ng mga autoridad, nagkayayaan ng mga biktimang mga estudyante na maligo sa dagat pero naabutan ng mga ito ng biglang pagtaas ng tubig dagat na may kasamang malakas na alon. Mula dito sa Tacloban City, Ses Metran, para sa Siyento Por Siyento Balita.